So what's up mga ka-something nicer? So ngayon po ay kukuha tayo ng cooking oil. Yan. So malapit na rin po tayo. Then yung susunod na video natin pagka naikarga ko na ano. Kasi doon po sa area, uh, medyo mabilisan yung trabaho dahil sa dami ng customer. So isa ako sa tumutulong para mapabilis din yung paglalagay ng ating order sa ating pangnegosyohan. So tuloy ko na lang po yung video pag na naikarga ko na. So ngayon po ay nakukuha na tayo ng cooking oil. So ito po, ayan. Ayan. <clears throat> Bali, pagdating po sa ating area, mabilisan po yung pagkarga niyan dahil mahaba nga po yung pila at maliit yung space. So isa tayo sa tumutulong para mas mapadali at hindi tayo makabala sa mga motoristang dumadaan dun sa kinukuha na natin ng cooking oil. So dati maluwag yung area, pero dahil kontian lang ang ating kinukuha kagaya ng mga iba, so doon na lang tayo sa kanilang uh, warehouse. So yung warehouse ay sa likod po yun ng mismong kinukuha na natin at yun, walang parking. So pwede lang gumilid, pinapayagan naman pero mabilisan. So ngayon po meron akong iniintay dito, no? Meron tayong kamit up. Then bibisitahin na rin natin yung ating pang yung ating bagong negosyo. <clears throat> So hindi ko pa lang po may share, no? Dahil pina hundred percent namin kung mas makakabuti, makakatulong, or hindi natin alam kung anong pwedeng maging epekto ng ating bagong negosyo sa ating small business at sa ating mga sineshare na iba't ibang mga produkto. So update ko na lang po kayo mamaya dahil yung lima po dyan sa ating cooking oil, i-deliver na rin po natin sa company. I-advance natin para bukas, Saturday, uh, egg na lang po ang ating pagkakabalahan. So, so what's up mga ka-something nicer? So ayan guys, kumuha tayo ng egg pero hindi po tayo dumayo ng farm. So i-share ko po sa inyo, no. Karamihan po sa public market, mapapansin nyo, meron na ring mga mura. Pero hindi po sila lahat. Yung iba naman po, uh, maka, kung maswerte nyo, makachempo kayo sa mga palengke, talipapa na mura. Tapos, uh, fresh harvest. So, i-share ko po sa inyo. So, kumuha tayo ng egg. Yan, one hundred eighty trays.
Yan guys, one hundred eighty trays ang ating kinuha ngayon. So iyan po ay presyo ng farm. So bakit ko po sinabi na swerte nyo po kung makakakuha kayo ng fresh eggs sa palengke, sa mga talipapa. Kasi ito po yung isang natuklasan namin, no. Ang mga taga-farm po, nagdi-deliver na rin po sila. Dahil po marami ng kakompetensya, so humihina. At itong mga nakaraang linggo, nung nagtag-ulan, straight, one week, mahigit yon. So ang farm, kaysa masiraan, ginawa nilang strategy. Um, pag may umorder, more than two hundred, so tayo, pinagbigyan tayo one hundred eighty trays, more than two hundred, uh, i-deliver nila. Pero depende sa location mo. Gaya ko, Laguna, so meet up. Ano po ang nangyari sa amin ngayon, meet up. Kaya dito kami nagkita sa isang mall na may parking area. Then, ayan, dumating nga po sila. Buti pagbigyan tayo sa one hundred eighty trays. So next week, ganun pa rin daw po. Kung kukuha pa rin sa kanila, free delivery, then meet up. So, ganun pa rin po, fresh yung farm. Then, ang pabor po sa atin yan, hindi na tayo magto-toll gate or kakain ng maraming diesel. So yan, may pang-supply tayo. Then ang ginagawa po nila, no, dahil hindi naman natin ma-check kung ma one hundred percent yung mga egg na dala-dala nila, may dala na po silang pamalit na isang tray. So sa isang tray na yon, wag naman sana. Kung may makuha kang basag, yun yung pamalit. So pagka marami ka nakuha basag na higit thirty pieces, so lugi ka. Dahil ang pamalit, uh, isang tray. So sa isang tray, thirty pieces lang eh. Pero mukhang hindi naman tayo makakakuha ng ganon. Kung may makuha man, siguro hindi maubos yung pamalit na thirty trays. So may sosobra. Sana ganon ang mangyari. So malaking pabor po sa atin yan at nakatipid tayo sa oras. Dati kailangan natin gumising na mas maaga. Tapos, ayun, bumiyahe. <clears throat> Hassle yun sa atin, gawa ng traffic din. Pero ngayon po nakatipid tayo. Then maganda yung naging strategy ng farm na pag may umorder na more than two hundred, free delivery. Pero depende pa rin po sa location. Inulit ko po, depende po sa location. Since ang Batangas naman po yung malapit lang sa Laguna, kaya po sila pumayag. So doon po sa may interesado, pwede po kayo mag-message sa personal account ng Something Nicer sa YouTube, Facebook. At yon, may message po namin kayo.
So, papakita ko rin po yung cooking oil kahapon na kinuha natin. Hindi ko na lang na-video, pero yung umpisa, nakagawa tayo ng video. Pagdating doon, hindi, nakalimutan na natin. Hanggang sa ginabi na tayo ng uwi. So papakita po yan. Yung iba nga lang po na i-deliver ko na rin kahapon. So yung natitira, nandun pa sa bahay. So ito po ay direct to deliver po sa ating mga customer, no? Yan. Small, medium, large. Yan po ang ating kinuha ngayon. So cut ko po muna yung video and tuloy na lang po natin sa ating customer. Peace out! So ayan guys, nandito na nga tayo sa bahay, no? So ako po nag one hundred percent ngayon ng ating egg. Yan. So sinimulan ko na po. Ito yung iba. So far wala pa tayong nakukuha basag na basag, yung mga cracks pa lang, no? Pero hindi na natin isasama yon. So ito po pala, may good news ako. Yung na last upload ko ng video, ang title natin doon ay may nagreklamong customer. So ngayon may na yung ating binidyohan na bugok na egg, ating ini-report sa ating supplier. At ang good news, uh, responsible ano naman sila, supplier. So pinalitan po nila yung ano, yung egg. So dahil wala pong quantity kung ilan po yung trace na nakita nila at wala naman pong napa-return, so walang kapalit, pero gina- ginawa pa rin po nila yung tama. So hindi sila nang hinayang magbigay ng egg. So yun guys, pinalitan po nila yon ng egg pa rin syempre. So ngayon isusupply po natin yung sa ating customer. Sasabihin natin bukod dun sa order nila, at least nagtiwala pa rin kasi umorder pa rin po sila. So ire-report, eh, eh, tama, ire-report po natin sa kanila na nagpadala si customer, eh si supplier ng uh, kapalit. Kahit ang pinadala lang na video ng ating customer, yan ang restaurant, ay isang sample ng egg na sira or dalawa, tama, dalawa po. Pero ang pinadala po nila, higit pa sa isang tray. So yun guys, isang magandang halimbawa po yan, no, na hindi, hindi dapat po natin panghinayangan ang produkto, pero yung trust or yung trust ng customer, kung gusto mong hindi mawala sa'yo, yun ang nararapat na gawin. Dahil ang labanan po dito sa pagninegosyo, yung pinaghirapan nating kinita para ipambili ng produkto na paikutin ulit natin. At ganoon din yung ating ano, customer na restaurant. So hindi po sila nang hinayang magpadala ng kapalit.
At ngayon nating ibibigay po yun sa kanila, sa ating customer na restaurant, yung nagreklamo. Para sa ganon, hindi po sila mawala, magpatuloy pa rin po yung kanilang pagtitiwala na may maklaim man, uh, trusted supplier, dahil hindi naman natin sila pinababayaan, ina-action na natin. Ganon din tayo doon sa nag-supply, ganon din gagawin natin. Hindi masisira yung tiwala natin sa kanila. Uh, uh, nasingitan lang yun, sabihin na natin aksidente, nasingitan. Hindi naman talaga intention na magbigay sila ng ganon. Kasi pag nasa loob, hindi mo naman nga naman makikita. Except kung hindi mo bubuksan. So nagkataon sa restaurant, binuksan, lulutuin, ganun ang natsyempohan. Pero ganun pa man, inaksyonan yan. So saludo ako doon sa mga ganong klase ng negosyante, no? So sa, shoutout dun sa supplier ni Something Nicer. Maraming maraming salamat. At ginawa nyo pa rin yung tama para hindi mawala ang inyong customer. Ganun din sa amin. Ginawa namin to para hindi mawala yung customer namin. So tatapusin ko lang po ito, then i-deliver ko na rin po sa ating mga customer. So yung cooking oil, share ko sa inyo. So yun guys, ang ating cooking oil na natitira. Kasi yung iba na i-deliver ko na po. So kaya ganyan po ang forma. Uh, yung ating ibang dinilik na kuhang egg, ilalagay ko na po dito kasi po yun ay for Monday deliveries. Kaya po nakaganyan. Pero pag naayos ko na po dyan yung mga egg na pang Monday ang schedule, yan, mawawala na po itong mga nakaharang na to. Yan. Siyempre, kaya po yun nandyan. Ito po, naglalaba ako. So yan guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sana dumami pa kayo sa mga nagtitiwala kay Something Nicer. Lalo-lalo na sa sinishare kong small business. Dahil ito po ay hindi pang matagalan kay Something Nicer, kasi si Something Nicer ay mas nangangarap pa na magkaroon ng iba pang klase ng negosyo. So dito po kami nagsimula para masundan ng mga gustong magnegosyo na sa maliit na halaga ang puhunan. Yan. Pero hindi ko po sinasabing mawawala. Hindi po natin yung bibitawan. Baka dumating lang yung time na magkaroon na ibang laman ng ating video. So at least kung nakasubscribe ka, supporters ka ni Something Nicer, marami kang mapapanood na naka-upload na video na pwede mo sundan. Yan. So maraming maraming salamat po. Yan. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
And peace out.
Peace out.
At ito na nga guys, i-deliver na natin yung egg ng kampa ng ating restaurant na nag-claim ng merong sira. So, ayan.
Yan po yung order nila. So may additional na po yan, yung kapalit na binigay ni farm. So ating i-deliver na po. Yung iba po, na-deliver ko na. At kung mapapansin nyo, open. Wala po yung mga upuan. Dahil marami po tayong isinakay kanina. So punta na tayo dun sa customer natin na restaurant, no? At ating ibabalita na yung good news na responsible si farm. So pinalitan nila kahit walang naging ano, balik yung mga sira. Kasi ganun po mga farm eh. Kailangan ibabalik niyo po yung uh, inireklamong batch bago nila palitan. At kung ilang trays po yon, papalitan po nila. So si farm nagpadala ng kapalit kahit wala nang bumalik sa kanila. Shoutout po sa kanya at talagang ginampanan po niya yung ano, tungkulin bilang isang businessman. So maraming maraming salamat po. Dahil sa ginawa niyo po, pare-pares po tayong pagkakatiwalaan ng ating customer. So kita-kits na lang po tayo sa area. So ayan guys, nandito na tayo sa restaurant. So ibababa ko na po ito. Ayan yung kanila. So hindi ko po mabibidyohan yung pagbaba and then sa loob. Alam naman po natin na pag mga restaurant, uh, maraming bawal. Maliban lang kung sa dining area nila, ayan pwede. Pero hindi po kasi tayo doon. Doon tayo sa kanilang kitchen. Yan. So ibababa ko lang po, then update ko kayo sa magiging resulta. Then kung magagawa natin ng paraan na kahit mga maliit na video, sisingit natin. Kasi gusto rin natin makita yung magiging reaction nila sa ginawa ng ating supplier. So, ibaba ko lang po. So yun guys, bababa ko na yung egg dito sa restaurant. Then nasabi na natin yung uh, kapalit nung egg na kanilang kin, uh, nireport sa atin, no? Sa magandang serbisyo. So ngayon guys, bababa ko na po, no, para nakakauwi na rin tayo. So pasensya na po, hindi ko nagawa ng video yung sa loob kung paano ko sila kausapin. So pero good naman at natuwa yung customer natin na ginampanan natin yung ating dapat gawin bilang isang customer nila. So maraming maraming salamat po. Peace out.